Uy, what's up? GoFam. Okay, so nandito na tayo. Okay, so yan na, shout out sa may-ari ng backhoe. Ang mahal mo maningil. <laughs> Okay. At saka yung isa, ayun, nandun yung isa. Okay, so yung nagsasabi, sana pinatubigan. Ang layo kasi ng diferensya nito, GoFam, kaya hindi pa natin pinatubigan. Pero huwag kayong mag-alala. Ayan, nagpatubig na tayo dito. Ayun. So, meron ng patubig. Ayun na, nakita na natin yung diferensya, GoFam. Yun, mataas talaga yun. Kasi, ah, hindi ko alam kung napanood yung previous na video natin, GoFam. Yung tambak natin dito is nandito, ito. Meron to dito. Isa, tapos meron pang yan. So parang apat to na sinilong. Apat. So pinag-isa na lang din natin. Tapos yung doon, dalawa din yan. Tapos yon, uh, tatlo ata yan. So parang ano na lang, isa-isa, dire-diretso na. So mantakin mo yung ano, yung planting population natin dito, GoFam, tataas. Pero malaking ano, malaking trabaho lang talaga. Tsaka syempre mga ano din. May syempre may gastos din, GoFam. Ayun yung ano natin, oh. Yung loader, ayun, oh. Shout out sa iyo. Okay. So kung nagtataka kayo, sabi ko noon, ito yung irigasyon na walang tubig. Okay, saan tayo kumukuha ng tubig? Ayan. Check natin saan tayo kumukuha ng tubig. So ito, isa, ito pag-isahin pa natin to kasi tatlo pa to eh. So try natin pag-isahin, pero sana makahabol tayo. Kasi yung panahon eh, hinahabol natin yung panahon, GoFam. So papakita ko sa inyo kung saan yung tubig. Ito yung tubig natin, GoFam. Ayan, oh. Eh, napakaliit. Medyo humina kasi nga eh biglang ah, uh, ano tawag doon? Natakpan yung ano, yung araw. Okay. Solar pump yan, GoFam. Ayun, oh. Ayan, solar pump. So solar pump tayo. So check natin dito sa ano, sa sa kabila. <clears throat> Ay nako. Nako nako. <laughs> Ang hirap talaga gumawa ng pera, GoFam. <laughs> Oh. Tapos galit kayo pag di kayo pinautangan. 'Di ba? O di kaya magsusulisit lang kayo. Hirap gumawa ng pera, GoFam. Kayo kaya, palit kaya tayo. Kayo mag-farm at akong uutang tapos di ko kayo babayaran. <laughs> Okay. So, ayan na yung solar natin. Tapos ito. Ayan. Yan, medyo medyo humina kasi nga natakpan ng ano, ng ulap yung ating solar pump. Tingnan natin. Ikutin natin, mamaya ahas pala yung lalabas dito, go. Mahina to ngayon.
Ayun oh. Mahina. Mahina. Kasi nga makulimlim, pero lalakas din yan. Lalakas din yan. Okay. So, so habang-habang nag-aantay, wala pa namang taniman. Actually, halos patapos na rin tayo ng harvest. Kaya ito, ginagawa na natin to. Uh, dito. Yan, yan, yan. Okay. So, update ko kayo ulit kung ano mangyayari dito, GoFam.